Anyways, talagang bilib ang netizens ngayon online kay Belle Mariano ngayon sa dami ng kanyang endorsements na natanggap nito mula sa mga iba't ibang brand. Sa 14 years kasi ng dalaga sa showbiz industry, marami ang nagsasabi na ito na ang panahon ng kanyang pamamayagpag sa industriya kung saan humakot na nga ito ng 18 endorsements. Saad ng isang reactor online na namangha sa kanyang achievement, "Hindi ako fan nitong batang ito, pero gusto ko siya. Very talented at hindi problematic."
Ay, oo.
Talbog! 18 endorsements sa isang tulad ni Belle Mariano. Ibig sabihin talagang sikat siya at maraming advertisers na nagtitiwala sa kanya. Kasi naman po, yung mga produkto po na ine-endorse ni Belle, in fairness, ang lalakas ng sales, diba? Talagang malaking tulong siya. Kaya nabebenta yung mga product, di ba? Kaya yan nga, 18 endorsement is bongga, di ba?
Okey. Correct. Okey, congratulations.